Sino ba hinahanap mo?
Akala ko yung Abby na kila. Ha?
Sino ba hinahanap mo?
Hindi, akala ko yung friend ko na Abby, sorry.
Ano ako?
So, we're friends, right? Taga saan? Huwag kang malikot, Ma'am Abby.
Baba na ako. Hindi pala ako yung hinahanap mo.
Ba't mo? Eh, alam mo yun, ganun talaga minsan, no? Kailangan natin magkamali para matuto.
Ay, hugot.
Ah, ah. Ay, ma- ma- maganda, ma'am, yung hinuhugot kaysa binabaon. Mm. Pwede naman hindi hugutin yan, ibaon na lang.
Ganun ba yun? Iba. Paano kung walang kabaunan?
Ay, problema mo yan.
Ay,
Ay, Abi, pwede ano, pwede ano, para hindi ka malikot. Pakilapag ng camera mo.
lalapag ko. Wait lang.
Hindi, tapon mo.
Nahiga na kasi ako.
Mm. Pwede din naman, ma- mahiga din naman ako.
Eh, lalapag.
Gusto mo, mahiga ako.
Ayan, lalapag.
Ha? Mahiga tayo pareho.
Ilalapag ko na.
Okay. Madali lang naman yun eh. Oh, ay, ga- ay, sorry, sorry.
Ayan. Okay na.
Mm. Taga saan siya? Taga saan siya, Abby?
Davao.
Sa yung buong Davao?
Pero nandito ako sa Manila.
Saan ka, saan ka banda sa Davao? Thank you, Monique.
Buhangin. Pero dito ako sa Manila ngayon, nagtatrabaho.
Ah, sa Buhangin. Malapit ka sa airport.
Mm-mm. Bisaya.
Hmm, ba? Oo. Saan ka ngayon? Sa Maynila ka? <clears throat>
Bulacan.
Ah, Bulacan. So, may ingay mga tao dyan, no?
Ha?
Di ba yung Bulacan, maraming chicharon dyan?
Oo. Ba't alam mo?
Mm. Siyempre, Bulacan. Ilan taon na si Abby?
thirty-five.
Ha? thirty-five ka na?
thirty-five. Ba't nagulat? <laughs> Ba't nagulat ka?
May anak ka na?
Oo, may anak ako.
Ilan?
Isa lang.
O, tanungin kita, single mom ka ba?
Nandito single mom.
Ah, okay. Ilan taon ka ng single, Abby?
Simula nung pinanganak ko yung anak ko.
Ilan taon na?
Ano, twelve years.
twelve years. Naku, Diyos ko.
Baka namuo na yan sa loob.
Simula nung ano, nanganak ako sa ano ko, parang takot na ako sa lalaki, naging to- tomboy yung last karelasyon ko. Hindi din nag-work. Baka sa lalaki na ulit.
Agoy.
<laughs> Baka hindi na pwede sa lalaki. Na lang.
Mm, mm, mm. So, na ano din, kumbaga na-allergy din sa piano tsaka sa gitara. Hmm?
<laughs>
<laughs> Mm-hmm. So, balik tayo sa tubo-tubo ah. Mm-hmm. Tutubo, tubo. Abi, bakit ka napakit sa Live Me two point zero?
Malay mo, dito ko makita yung ano ko, charot.
<clears throat> Mm. Sige nga, ano ba yung pinaka-ideal man niya, Abi?
Yung tanggap lang kami ng ano ko, gano'n, mabait.
Mm. Alam niyo ba guys, no?
Mabait lang. Ha?
Ako, yung gusto ko lang naman sa isang babae, yung malinis lang naman, yun lang naman eh.
Ano?
Di ba? Ang gusto ko lang naman sa babae, yung naghuhugas, tapos okay na yun eh.
Ano kung hindi naghuhugas?
Ha?
Paano kung hindi naghuhugas?
Ah, bahala na eh. Bahala na, walay ana-ana, matulog ra ko eh. Unsa na?
<laughs>
Unsa na? Pilit mo mukaong ko. Bisag baho. Ah, dili oy. Atras call, di kaya call. Wait lang tala ah.
Sino ba yung Abby na ano akala mo?
Hindi, I have a friend dati nung hindi pa ako nagbablog.
Abby.
Pangalan niya Abby.
Baka ako yun.
Oo.
Baka ako yun.
Lagi, may nakaraan kami noon.
Wow, sana. Baka tayo yun.
Hmm.
May <laughs>
Eh, parang gusto mo rin magkaroon tayo ng Sir Mario Escobar. Naku, Diyos ko.
Hello, sir.
Kano mo si Pablo Escobar? Sir, pakiayos ng kamera, sir, no? Baba konti ang kamera para makita ka. Yan. Taga saan si Mario?
Taga Mindanao,
Saan nga sa Mindanao, idol?
Dipolog City.
Dipolog. Oh. Si Ma'am Abby nasa Bulacan ngayon, no? Single mom ito, may isang anak. Pero matagal na po itong
Pero naa ko diri sa kwan, naa ko diri sa Alabang.
Alabang. Oh, alapit na po na. Na naman siya sa Bulacan, no? Isang biyahe lang yan. No? Oo. Sir, matagal na po itong single. Namumuo na ito. Oo.
Grabe ka naman.
Hindi ko lang, ay, nakapagjowa pala ito, sir, dati. Kaso, hindi katulad natin.
Tomboy.
Mm. Ibang lahi. Mm.
<laughs>
Baka hindi niya gusto sa ano sir, baka hindi niya gusto sa bata.
So, kaso, ano yun eh. Ilang taon ka na ba? <clears throat>
twenty-six.
Ma'am, twenty-six pa lang ito.
Pass. <laughs> Charot.
Uh.
Gusto ko yung ahead sa akin, matanda sa akin, ganon.
Uh.
Ngayon lang ako naka-up sa ano mo, live mo.
Hmm.
Taga saan ka, host?
Bakit matagal ka na ba? Ay, gusto malaman.
Dumaan ka lang, tapos napan
Hmm.
mga na, wala.
Ma'am, may tanong ako sa'yo. Ano mas masarap, lalaki o babae?
Yung lalaki, hindi ko, isang beses lang eh. Yung babae, tumagal kami five years.
O alin yung mas masarap? Babae o lalaki?
Hindi ko alam eh.
Sir, medyo maingay, sir.
Ha?
Oh, holiday daw, holiday.
<laughs>
Ilan taon na si J L? Mhm. Ilan taon ka na? Ha?
twenty-five. twenty-five.
twenty-five. Nako, ten years gap, ma'am.
Wala na, matagal na ako.
Ayaw mo?
Hindi. Yung mga ahead naman sa akin, host.
Oh, hindi, baka sakali lang kasi gwapo to eh. Malay ko ba?
Nandito yung anak ko, oh.
Ma'am, thirty-one. Kalbo. Ayaw mo?
Yung ahead naman, host.
Ah, wala, wala. Bagsak. Ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw, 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 ayaw.
Yung ahead naman sa akin.
Ah, ah, ah. Yung ahid sa'yo.
Mm-mm. Baka ano, ako pa mag...
Yan. Yun lang. Di ba? Hindi pa kayo magkakilala, nakakindat na. Sir, pakita kayo sa camera, sir.
Uy! Wala, nagbaba na.
Oh, wala.
Ikaw kasi, ikaw kasi ganun yung bungad mo.
Mahina, mahina.
Paano ako makakahanap dito? Kung ganun yung bungad.
O bakit?
Parang ayaw mo ko ibigay, no?
Oy, kakaiba yung sinasabi mo ah.
Parang ayaw mo kong ibigay, no?
Ay, naku.
Idol, ilan, ilan taon ka na?
thirty-five.
Oy!
Hmm. Sir, single mom. Matagal na tong uh, walang ana-ana. Hmm.
Grabe.
Okay lang, okay lang.
Huwag mo na i-vulgar.
Ah, walang ibulgar. Oo. May anak ka na ba, Sir ah, Angelo?
Okay lang yun. Wala pa, binata po.
Uy, binata. Oo. Ikaw binata, siya binat na. Oh, okay lang ba? Pero hindi ka naman magsisisi dito, di ba? Kahit binat na, makinis pa.
Oo nga eh.
Di ba? Kaso nga lang, nabiyak na ang planggana.
Parang gin... <laughs>
Grabe ka naman.
Ay, sorry, sorry, sorry. Oo. Nabiyak lang naman, pwede pa naman pagtagpi-tagpiin.
Oh, pwede naman na itahi.
Mm-mm. Mm. O, tanong, Ma'am Abby, kay Sir Angelo.
Saan ka ngayon, sir?
Ah, taga ano ko, taga Dapitan. Sa Dipolog, Dapitan.
Ah, Dipolog.
Oo. Ikaw, ma'am, taga saan?
Ay, dito lang sa Bulacan.
Hindi, yung province mo.
Davao.
Ah, okay, okay.
Visayas. Hmm.
Malapit lang.
Kaso dito ako, ano eh, dito na kami nag-i-stay ng anak ko sa Da- Bulacan.
Bulacan. Sa Maynila, no?
Girl na lang daw.
Ah, pero ikaw, ako. Okay ako. Pero ang tanong sa iyo.
Uy,
Ay, ilang, ilang taon ka? Ilang taon ka nga?
thirty-five.
thirty-five.
Oh, okay. Same lang pala.
May anak na.
Okay lang yun.
Mm.
Wala, hindi ako nababas may anak. Basta seryoso.
May anak na, pero barado.
<laughs>
Mm.
<laughs>
Kailangan. Kaya nga, ah, pwede. Eh, kung mapapili ka.
Barado, kaya kailangan ng yabi di tubo.
Kailangan.
Oo, kaya naghanap ako ng lalaki.
<laughs>
Kailangan ng lalaki.
O, para hindi tayo magtagal, no? I-follow nyo na lang isa't isa siguro.
Okay, thank you.
Thank you.
Mm.
Pero,
Thank you.
O, Abby. Sige.
sabi,
Sige, Sir Angelo. O, God bless.
sige, sige.
Para kang nanalo sa loto, ah.
<laughs>
Oo. Di ba?
Halo.
Hindi ka nalugi dyan, oh. Di ba?
Hindi na. Parang kuha na to eh.
Balat pa lang, ulam na.
Hindi na.
Diyos ko. Kahit di mo nalagyan ng suka yan, sir, pwede mo nang kainin yan.
Hindi na. Hindi na.
Hmm. Yan ang literal na kahit hilaw, pwede na.
Hindi.
Maghugas lang.
Kasi kapag hindi nahugas, mabaho. Yan. Ah, sige sir, thank you.
Sige.
Bye-bye, ho. Salamat, ho. Amping.
Hmm. Hmm, sige, amping, bye-bye. Hmm. Ingat ah. Sige, bye.
P M ko, host. Charot, joke.
Ano sabi mo? Ano sabi mo?
I P M ko, joke.
<laughs> Buang si Abby.